Saan si Jello?
Yala.
Okay.
Look na.
Tulog mga sis. Tulog, kala ko nanonood lang. Wawa naman ang bebe ko. Pagdating ng school, tulog agad. Alas singko kasi yan ginising.
<laughs>
Ayan. <gasps> Inantok ang bata. Pagdating, tulog agad.
Wee.
Wawa naman ang bebe ko. Natulog ang bebe. <laughs> Tulog. Sarap ng tulog, oh.
Uh-oh,
Oo, sarap ng tulog, kuya.
Nothing.
Oo, kuya, sarap ng tulog.
Kulog. Aku.
Oo, six thirty kasi ang ano niya ito, ang pasok ay ginigising ko sila alas singko.
Segala kulog. Segala kulog.
Ayan, bagsak pagdating. Wawa naman. <laughs> Akala ko nanonood lang eh.